Ah, syempre, kumbaga, di ba lumaki din naman ako na, ano ba yan, na nakita ko yung mga magulang ko kasi nga yung ama ko naging mayor for what, thirty years. Tapos yung mommy ko din naging mayor for three, one term. Tapos yung dalawang kapatid ko, di ba? So, syempre ang consideration ko is, parang at the end of the day, hindi ko pwedeng pabayaan yung mga kababayan ko sa Makati. Kailangan yung uh, mag-aalaga sa kanila, eh, kayang ibigay yung ginagawang pag-aalaga ng mga Binay. And I think, di ba, nagbitaw na nga siya ng salita. But para sa akin, di ba, parang exert all effort para hindi mangyari na magkakaroon kami ng gulo sa pamilya.
Sa Taguig na lang siya tumakbo, ma'am.
Pwede, pwede din siguro dahil, di ba, technically yun naman yung distrito niya. So, ah, well, syempre, kasi bahagi na rin yun nung ano, na pag talagang sinabi ko na tatakbo ko, kasi na ano na yun, na input na yun, na malungkot man, pero at the end of the day, di ba, kailangan what will be good for Makati yung consideration. Kung kailangan na i-sacrifice yung uh, yung in-law relationship para dun sa mga kababayan ko sa Makati. I mean, we have to sacrifice that.